Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Resource Information Authority, ang Pilipinas ay may 7,641 islands? Mula Batanes hanggang Tawi-Tawi, ang dagat ang nag-uugnay sa ating mga kapuluan na siyang pamanang yaman ng ating kalikasan at kasaysayan. Ang ating baybayin ay may sukat na mahigit 36,000 kilometers, panglima sa pinakamahaba sa buong mundo na humuhubog sa ating kabuhayan, kultura at pagkakakilanlan. Ang karagatan din natin ay pitong beses na mas malaki kaysa sa ating lupain. Ito ay isang yamang minana natin, hindi ginawa, kundi ipinagkaloob sa atin ng kalikasan. Sa katunayan, dito umaasa ng kabuhayan ang milyon-milyong mga Pilipino, kabuhayang kinamulatan mula noon hanggang ngayon. Ang Pilipinas ay ika-11 sa mga pangunahing fish producers sa buong mundo. Bahagi tayo ng tinatawag na Coral Triangle, isang pandaigdig na hiyas ng karagatan. Kabilang dito ang Verde Island Passage na tinaguriang Center of the Center of Marine Biodiversity. Mula sa mga balangay ng ating mga ninuno hanggang sa mga barkong pumapalaot ngayon, dala-dala natin ang pamana ng kasanayan sa dagat. Ang dagat ay ating pamanang yaman. Ito'y dapat mapakinabangan hanggang sa mga susunod na henerasyon. Isang paalala ngayong Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month o MANA Mo. Ang ating karagatan ay ating pamana. Pangalagaan, pagyamanin, at ipagtanggol.